Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kahapon nga naisipan kong gumawa ng D I Y na background para nga sa pagsushoot ko ng mga products na pinopromote ko. At sakto nga nandito pa yung karton na five layers rack, tapos nilagyan ko na nga lang to ng wallpaper. Ang ganda nga nitong wallpaper na to kasi ito yung mga wallpaper na waterproof, yung dinidikit sa tiles. Ayoko lang din kasi talaga maglagay ng wallpaper sa tiles namin, kaya naman naisipan ko dito na lang gamitin tong wallpaper na pinadala sa akin. Sakto nga to kasi wala pa akong budget para nga sa pambili ng fur carpet para sana ipang background. Sa mga bago nga dyan na nag-a-affiliate, maganda rin talaga na meron tayong pa-background para nga mas maganda yung kuha natin ng videos. Maya maya nga nilabas ko na to dahil dito nga ako magsushoot sa labas dahil mas maganda yung natural light. Sa pag-a-affiliate ko nga minsan paulit-ulit lang din naman yung pinopromote ko, lalo na pag wala naman akong bagong sample. Hindi rin kasi tayo basta-basta ma-approve, dumedepende pa rin kasi talaga sila sa followers at kung nakakabenta ka nga. Kaso alam nyo ba, habang nagbi-video-video nga ako dito sa labas, grabe yung pawis ko dahil sobrang init talaga. At pagkatapos ko nga mag-shoot sa labas, pumasok nga ako dito sa loob at nagpabili nga ako kay Sena ng yelo. O diba, kahit may ref kami, bumibili pa rin ako ng yelo sa labas. Pero pangtapat ko nga lang to dito sa may electric fan namin dahil sobrang init talaga. Yun nga lang yung dalawang yelo ko, ayan, patunaw na nga kagad. Sarap na sarap nga ako ng mga oras na to dahil sobrang init talaga. So anyways, fast forward na nga tayo, kinahaponan naman, eh nagpabili lang ako sa daddy ng bigas dahil naubusan na nga kami. Ang bilis nga namin naubusan ng bigas ngayon kasi pag nagsasaing kami sa umaga tapos hindi na siya inaabot ng gabi at napapanis na sa sobrang init. Kaya naman balik na nga ulit kami sa dati na dalawang beses magsaing sa isang araw. Dati kasi pag nagsasaing kami sa umaga, inaabot pa yun hanggang gabi. So anyways, eto sinukat-sukat ko na nga yan dyan ng kamay at binawasan ko nga lang ng konting tubig dahil medyo marami pa nga. So, eto pa nga yung binili ko na isda nung namalengke ako at ngayon ko pa nga lang lulutuin. Nilagyan ko nga lang to ng asin at piprituhin ko lang naman to. Medyo marami nga to at ganito nga kami nagluluto pagkagabi kasi nga kinabukasan, eto na rin yung pananghalian namin. Nagpainit nga lang ako dyan ng kawali tapos naglagay na nga rin ako ng mantika. Ang ganda nga nitong lagayan ko ng mantika kasi automatic na yung nagsasara once na inangat mo. Maya-maya nga eh naluto na yung kabilang side kaya naman binaliktad ko na. At pagka ganito nga prito yung niluluto ko, naglalagay talaga ako ng tissue para nga masipsip yung mantika na excess. Kinabukasan naman pagkagising ko, eh eto naman kagad yung inasikaso ko, yung paglalaba. Hindi pa nga nagsasabado pero grabe na kagad yung labahin ko, sobrang dami na dahil mayat maya nga ang palit ng mga bata sa sobrang init. Konti nga lang maikilos mo ngayon, grabe pagpapawisan ka na talaga ng husto. May nagre-request nga na labaserye naman daw gamit nga tong automatic washing machine ko. Sa Orange app ko nga lang din na check out itong mahaba ko na hose na kinakabit sa washing. Yung kasama kasi na hose nitong washing eh masyado nga maiksi at hindi nga umaabot dun sa may C R. Ang unang salang ko nga dito, yung sofa cover ko na tinanggal ko pa nung nakaraan at ngayon ko pa nga lang malalabhan.
Sa mga nagtatanong nga po pala kung anong brand nitong washing ko, Panasonic po ito at talaga namang napakatibay. two thousand nineteen pa nga sa amin to at ngayon nga ay two thousand twenty-four na pero napakaayos pa rin gamitin. Pagka ganito nga nagwa-washing ako, dalawang beses ko yung winawash bago ko nga banlawan. May settings naman yan kung gusto mo nga ng dryer lang, wash lang o di kaya banlaw. Maganda rin talaga na meron tayong washing machine kasi pagkasalang mo niyan, maya-maya eh kukuhain mo na para isampay. Pagkatapos nga ng sofa cover, sinalang ko na din yung mga damit ng mga bata. Ang bilis nga ng paglalaba, dumedepende pa rin yun sa lakas ng tubig. So eto, maya-maya nga natapos na rin yung mga damit ng mga bata, kaya sinunod ko naman yung damit namin mag-asawa at sinampay ko na nga dito sa labas yung mga damit nila Sena at Gia. Ang advantage lang din talaga ngayong summer kasi mabilis lang din makapagtuyo ng damit, lalo na nga pagka ganitong na-dryer na. So eto na nga yung pinakahuling salang ko, yung mga uniform ng mga bata, o diba kung ano pa yung mga puti, yung pa yung nahuli. May isang nanay na naman nga ang nasatisfied dahil naubos na yung labahin. Isa din sa advantage kasi pwede ka pang makapaglinis ng bahay habang nagwa-washing. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!